Papunta ako, papunta na lang ako sa may lisensya. Hindi okay. pa din Wala nga okay. na oh, wala okay. yeah, na oh, Wala nga na sinisya Dahil lang ang ka sa Pero, amin. Kaya nga sir, ano, sa inyo na maayos. Eh, apat nga ba yung issue mo eh. Ang dami nga ako eh, naikiwasak. Na, ah, dosi, 0 Sige, na lang sir, may lisensya. Wala kami sinabi papuntang. wala rin siya magagawa. Hindi driver eh. Eh, driver sir, may lisensya. Kaya, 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 kaya,